Konsepto at katuturan ng pagkamamamayan o citizenship. Ang mamamayan ay isa sa elemento ng Estado na may mahalagang gampanin tungo sa pagbabagong panlipunan. Ang aktibong pakikilahok ng mamamayan ay susi sa pagkakaroon ng maayos, mapayapa at maunlad na bansa. Ang pag-alam sa legal na batayan ng pagkamamamayan ay makatutulong upang higit na mapangalagaan ang mga karapatan at pribilehiyo na dapat taglayin. Sa araling ito ay malalaman mo at mauunawaan ang kahalagahan ng aktibong pagkamamamayan. Pagkatapos ng aralin ay inaasahang: una, nailalarawan ang katangian ng aktibong mamamayan. Ikalawa, natatalakay ang konsepto at katuturan ng pagkamamamayan. Ikatlo, nasusuri ang legal na batayan ng pagkamamamayan sa Pilipinas. At pang-apat, nabibigyang halaga ang pagkamamamayan upang maging aktibong bahagi ng lipunan. Ang konsepto ng citizenship o pagkamamamayan ay ang kalagayan o katayuan ng isang tao bilang miyembro ng isang pamayanan o estado ay maaaring iugat sa kasaysayan ng daigdig. Tinatayang panahon ng kabihasnang Griego nang umusbong ang konsepto ng citizen. Ang kabihasnang Griego ay binubuo ng mga lungsod-estado na tinatawag na polis. Ito ay isang lipunan na binubuo ng mga taong may iisang pagkakakilanlan at iisang mithiin. Ang polis ay binubuo ng mga citizen na limitado lamang sa kalalakihan. Ang pagiging citizen ng Greece ay isang pribilehiyo kung saan may kalakip na mga karapatan at tungkulin. Ayon sa orador ng Athens na si Pericles, hindi lamang sarili ang iniisip ng mga citizen, kundi maging ang kalagayan ng estado. Ang isang citizen ay inaasahan na makilahok sa mga gawain sa polis tulad ng paglahok sa mga pampublikong asembliya at paglilitis. Ang isang citizen ay maaaring politiko, administrador, husgado, at sundalo. Sa paglipas ng maraming panahon ay nagdaan sa maraming pagbabago ang konsepto ng citizenship at ng pagiging citizen.
Sa kasalukuyan, tinitignan natin ang citizenship bilang isang legal na kalagayan ng isang individual sa isang nasyon-estado. Ayon kay Murray Clark Havens, ang citizenship ay ugnayan ng isang individual at ng estado. Ito ay tumutukoy sa pagiging miyembro ng isang individual sa isang estado kung saan bilang isang citizen, siya ay ginawaran ng mga karapatan at tungkulin. Sa Pilipinas, iniisa-isa ng saligang batas ang tungkulin at karapatan ng mga mamamayan nito. Dito makikita kung sino ang mga maituturing na citizen ng isang estado at ang kanilang mga karapatan at tungkulin bilang isang citizen. Ikaapat na artikulo, Pagkamamamayan. Unang seksyon. Ang sumusunod ay mamamayan ng Pilipinas. Unang talataan, yaong mamamayan ng Pilipinas sa panahon ng pagpapatibay ng saligang batas na ito. Ikalawang talataan, yaong mga ama o mga ina ay mamamayan ng Pilipinas. Ikatlong talataan, yaong mga isinilang bago sumapit ang ikalabing pito ng Enero mil nobesyento setenta y tres o January seventeen, nineteen seventy-three na ang mga ina ay Pilipino na pumili ng pagkamamamayang Pilipino pagsapit sa karampatang gulang. At ikaapat na talataan, yaong mga naging mamamayan ayon sa batas. Ikalawang seksyon. Ang katutubong inianak na mamamayan ay yaong mamamayan ng Pilipinas mula pa sa pagsilang na wala nang kinakailangang gampanang anumang hakbangin upang matamo o malubos ang kanilang pagkamamamayang Pilipino. Yaong mga nagpasya na maging mamamayang Pilipino ayon sa unang seksyon, ikatlong talataan nito, ay dapat ituring na katutubong inianak na mamamayan. Ikatlong seksyon. Ang pagkamamamayang Pilipino ay maaaring mawala o muling matamo sa paraang itinadhana ng batas. Ikaapat na seksyon. Mananatiling angkin ang kanilang pagkamamamayan ng mamamayan ng Pilipinas na mag-asawa ng mga dayuhan, matangi kung sa kanilang kagagawan o pagkukulang, sila ay ituturing sa ilalim ng batas na nagtakwil nito.
Ikalimang seksyon. Ang dalawang katapatan ng mamamayan ay salungat sa kapakanang pambansa at dapat lapatan ng kaukulang batas. Ang mga nabanggit ay nagmula sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven ng Pilipinas. May dalawang prinsipyo ng pagkamamamayan. Una ay ang jus sanguinis, ang ikalawa ay ang jus soli o jus loci. Ano ang pinagkaiba ng dalawa? Ang jus sanguinis ay ang pagkamamamayan ng isang tao na nakabatay sa pagkamamamayan ng isa sa kanyang mga magulang. Ito ang prinsipyong sinusunod sa Pilipinas. Ang jus soli o jus loci ay ang pagkamamamayan na nakabatay sa lugar kung saan siya ipinanganak. Sa kabila nito ay maaaring mawala ang pagkamamamayan. Narito ang mga dahilan kung paanong nawawala ang pagkamamamayan ng isang individual. Una, kung sasailalim sa proseso ng naturalisasyon sa ibang bansa. Ikalawa, panunumpa ng katapatan sa saligang batas ng ibang bansa. Ikatlo, pagtakas sa hukbong sandatahan ng ating bansa kapag may digmaan. Ikaapat, nawala na ang bisa ng naturalisasyon. Naway may natutunan kayo sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!